Bago ko
Magandang araw, magandang umaga po kung nasan po kayo ngayong araw na to. At ngayon po ay kasama kong muli ang ating mahal na reyna. Yan, meron po kami pupuntahan. Pupunta po kami sa Honda kasi po kami ay magpapa-change oil po ng kanyang sasakyan. At syempre naman, say hello mahal na reyna. Yan, hello daw po. Yan, so doon na po tayo magkita sa Honda habang kami po ay naghihintay at nilalagyan ng bagong oil ang ating Honda. Ay, ang Honda lang pala ni mahal na reyna. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Dito na po tayo mga kainags, ano, sa Honda. Magtatanong lang muna tayo kung ano yung unang process na gagawin natin, kung paano papa-change oil. Siguro kausapin muna natin yung Honda services. Tara ma. Ay, nako. Ganda talaga pag summer ma, no? Tingnan niyo yung forma ni Mahal na Reyna, oh.
Wala lang, parang nakapambahay lang.
Na, para na pambahay lang, eh, no? <laughs> Bale, ang gagawin natin mga kainags ay dadalhin natin yung sasakyan natin doon. Nagtanong kasi kami kung saan namin ipapasok, no? Kasi medyo nakakalito yung ano nila rito. First time natin magpa-change oil. Baka magkamali tayo ng pasok. <laughs> So nagtanong muna tayo para sigurado. So alam na namin kung saan namin ipapasok yung sasakyan at kung anong gagawin natin. No? Medyo may pila ng konti. Pero syempre ganun talaga. Yan. Tara, dali muna natin doon sa ano para matapos na yung lakad natin dito ni Mahal na Reyna.
Gasgas ng ano ko, nagagasgas yata.
Nangalin? <laughs> Ganun talaga pagkabago eh, no? Pag meron ka lang nakitang konting gasgas, eh nako naman talaga eh hindi ka mapakali, ano. By the way mga kainags, ano, kung nakikita niyo ang t-shirt ko, Manny Pacquiao, go Manny Pacquiao, may laban siya sa July 19, 2025, laban kay Barrios. Go Manny Pacquiao, I still believe in Manny Pacquiao's power, speed, accuracy. And you know mga kainags, ano, talaga namang at the age of 46, eh, talaga namang I still believe in Manny Pacquiao's ability.
Baka maunahan pa tayo ng maraming ano dun.
Oo nga, tara, tara, let's go, let's go mga kainags. So, go Manny, go Manny, go Philippines! Yan!
Ano na naman, peace na.
Ah, tara. So dito na tayo mga kainags, ano, at dito na natin na iiwanan to, sasakyan natin. Sila na raw ang bahala rito. Tara, tara ma, let's go. Punta tayo doon, tingnan, tanongin natin kung kunin yung susi or siyempre kukunin yung susi siguro. Yan. Tara, report tayo doon. Sorry?
Is it showing up on your dash?
Yes.
It is? Oh.
Yeah. The kilometers?
Like the oil change.
Bali, bumalik ulit tayo mga kainags dahil
Masyado siyang atat.
mas hindi, ano kasi okay pa raw yung oil change natin. Kumbaga kasi yung nagagamit pa lang na kilometers ni Mahal na Reyna ay parang nasa one, ano po, tingnan natin ah.
Ito. Kasi nakuha namin to January 2025. So, ayan o, ito yung kanyang mileage ngayon, oh, 1,614. Yan ang sabi, ano. Yan, ayan o. Nakikita nyo, no. Yan, masyado pa raw pong maaga yan kasi dapat daw meron tayong makitang oil change dito sa dashboard. So sabi ko naman sa kanya kasi akala ko every 5 months basta ma-reach niya yung kilometers na 5,000 or basta 5 months pwede nang ipa-change oil. So ayon naman sa kanila, at least nagtanong tayo, at least alam natin, di ba mga kainags, ano, na okay pa rin tong ating Honda pala ni Mahal na Reyna na kailangan ay ilang almost 1 year siguro ganun pag na-reach na siguro yung ano, no, yung tamang kilometers.
1 year daw.
So tara, let's go na muna mga kainags, ano, at magpupuntahan pa tayo. Let's go, money! Money! Yan. Ikaw ma, are you still believe in Manny Pacquiao's power? Go money! Ha?
Ilang taon na ba si Mami?
46. So itong t-shirt ko mga kainags, nabili ko to 2012 years, no? Ano yan? Year 2012. Yan, when I was a temporary foreign contract worker here in Canada. Yan, okay na ba yung slang ng English ko mga kainags, ano? <laughs> Yan. Hayaan nyo na ako maging trying hard, trying hard coffee cat. Yan. So tagal na nito, grabe. Nabili ko to sa South. Kailan ba yun? Anong buwan ko ba nabili yun? Mga summer eh. Mga July siguro. July 2012. Yan. Gandang-ganda ako dito kasi nag-iisa na lang to nung time na yun, no? Nabili ko. Ang ganda kasi mga kainags, no? Talagang prime ni Manny Pacquiao nung time na yun. Kaya lang, nung laban nila ni Juan Manuel Marquez, na knockout siya, di ba? It was a lucky punch by Juan Manuel Marquez. Pero actually sa totoo, sa laban nilang yon, eh bugbog sarado na si Juan Manuel Marquez. Kaya lang naging ano lang, kumpiyansa lang masyado si Idol, no? Idol Manny Pacquiao. Kaya yun, tinamaan siya ng lucky punch ni Idol din, Idol Juan Manuel Marquez. Idol ko rin yun eh. Si Juan Manuel Marquez, talagang kontrapelo ni ano yun, ni Manny Pacquiao. Yun. Talagang slang na slang na si Inags, ano? <laughs> Yan. So dito muna kami sa Costco mga kainags at ang ating mahal na reyna ay nagre-request na pumunta tayo sa Costco kasi marami raw siyang bibilhin. Tama ba marami?
Ayun na naman, iya.
<laughs>
Walang marami. Iyan lang. Ano. Loves money.
Ikaw naman, pambihira, sinasabi ko lang marami. Para kunwari marami tayong <laughs> bibilhin doon.
Huwag kang mayabang. Epal.
Ikaw talaga, kontrapela ka talaga, oh, bihira ka.
Kontra pela ka dyan.
Oh.
Huwag ka masyadong kayabangan. Ako nabubuli sa atin. Sabihin mga kasama ko, ano yun? Yung sopa mong binili. <laughs> Naikabit na ba yung genuine?
Ikaw na, ayoko na magsalita, nawala na ako ng gana.
Kato ka lang ka ng genuine. Eh ka genuine.
Ayoko na magsalita, bahala ka na dyan.
Bahala ka din.
Ayan. Pakita natin yung suot nating Manny Pacquiao mga kainags. Maging proud tayo na tayo kababayan ni Manny Pacquiao. Yan, dapat nakaganon pag naglalakad tayo, nakaganon, no? Yan, no? <laughs> Baka mapaaway tayo dito, pambihira naman. Masyado <laughs> takaw-away yung lakad natin, ha? <laughs> Bihira. Baka mabugbog tayo ng wala sa oras dito. Ah, pasuot-suot ka pa ng Manny Pacquiao, ha? Baka gusto mong bugbugin ka namin dito. Di naman po, sinuot ko lang naman to bilang suporta kay Manny Pacquiao. Bihira naman kayo. <laughs> Yan. Ito po si Mahal na Reyna, kasama ko. Oh. Bugbugin kayo nito. <laughs> Yan.
Lakang braso.
Laking braso niya, sige. Yan. <laughs> Ay, nako, buti naman hindi ganun kainit ang panahon ngayon mga kainags, ano? At syempre naman, ay paano hindi init ang panahon at paano hindi gaganda ang panahon, ay kasama natin si Mahal na Reyna, di ba? Bihira naman talaga. O, smile nga dyan, Mahal na Reyna. Naka naman talaga. <laughs> Parang mali. Dito ka dapat sa ano, danger zone.
Eh ako nga ang poprotekta sa'yo eh.
Ako dyan. Ay, ikaw magprotekta sa akin.
Kasi ano ka, lampa ka eh.
Hindi, mabihira ka naman talaga. Binibenta mo talaga ako, Mahal na Reyna. Ba, mukhang maganda to mga kainags, ha. Napakagaang niya, no? Running shoes. Tingnan natin dito. Ito. Ganito siya, oh. Ang gaang. Hmm? Magaang siya. $40. Napakagaang niya. Grabe. Running shoes. Kuha ko isa. $40. 40 lang mga kainags. Ano yan? O yan. Sa mga gustong magbigay sa akin ng sapatos, ha. Hindi, joke lang po. Size 12 po. Yan, maraming salamat nga pala sa mga nagbigay ng sapatos sa atin previously. Yan. Magaang kasi siya mga kainags, ano? Parang ang sarap ipanlakad tapos ipanjogging. Eh hindi naman ito yung brand ko talaga. Ang brand ko talaga, syempre alam niyo naman kung ano, Nike, Nike actually Nike. Pero ito kasi mura, $40. Puma, although yung una kong naging sapatos talaga dati na leather, when I was a second year high school, 1908 na, basta ganun. Baka ma-discover nyo kung anong edad ko na ngayon eh. <laughs> Puma yung unang brand kong sapatos kasi hindi kayang bumili ng nanay ko ng mga branded na Nike at Adidas nung araw. Mahal kasi, mahal. Hindi kaya ng budget namin. Yan, tapos lang din namin mag-grocery ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano?
Ano, Dollarama meron.
Magluluto po ng pinakbet si Mahal na Reyna mamaya.
Hindi sa ano, hindi mamaya.
Hindi ba ba?
Sa Sabado ako magluluto.
Sinabi ko pa naman magluluto ng pinakbet. Anong luto natin mamaya? Hintayin na lang po natin mamaya kung ano po yung lulutuin ni Mahal na Reyna. Bahala na siya. Tingnan na lang natin mamaya, ano. <laughs> Sa ngayon daw po kasi eh, hindi na raw po niya po yung alam niyo yung lulutuin niya.
Mamaya. Ulo ng salmon nga.
Ah, ulo ng salmon. Ba, nako po, ang gaganda ng mga tanawin dito, yung mga ibon, no? Tingnan niyo mga kainags, ano? Ayan.
Pa, wala na yung mga tinitindang halaman dito. Maya-maya ng konti, August na. August tayo. Buwan ng August na mga kainags, ano? Huling buwan ng mainit na panahon dito sa Alberta, Canada. September, maghahalo na yung init at ang lamig. Nako, October, <laughs> eh unti-unti na magsusuot tayo ng mahahaba at medyo manipis pa lang naman ang mga sweatshirt. Yan. Tapos sa November, ayan na. Ayan na po ang pagsusuot natin ng winter jacket at paghahanda sa pagpala ng mga snow na babagsak sa harapan ng ating pathway at ganun din sa ating backyard at garahe sa likuran. Nako po. Parang sabi ko, parang bumibigat. Kala ko tumutulak si Mahal na Reyna, hindi pala. Yan pala, sabi ko pabigat. Iniwanan ako. O, saan tayo, Mahal na Reyna? Kakain muna tayo. So magti-Tim Hortons po muna kami ni Mahal na Reyna, no? Bah, kala ko meron ka na naman sasabihin eh. Kala ko sasabihin, hindi, uwi na tayo.
Para,
Kala ko gano'n na naman sasabihin mo eh. <laughs> So mamaya po.
ay, barbecue, ano, stick.
Di pa ako nakapagsalita. O sige, barbecue stick.
Barbecue stick. Hindi tayo makakaano.
Buti naalala ni Mahal na Reyna kasi magba-barbecue daw siya eh. Kaya nga barbecue eh. <laughs> Barbecue stick. Sige, pupunta muna tayo dito sa Dollarama mga kainags, ano. At nakalimutan namin bumili ng barbecue stick kanina nung sa Asian supermarket tayo. Yan, so ano po, ano, inutusan po ako ni Mahal na Reyna na ako na lang daw po yung bababa sa Dollarama. Siya na lang daw po stay dito kasi daw po pagod daw po siya.
Halika na, halika tayong dalawa na. Bilis na. Kasi baka hindi mo makita eh.
Bihira naman, kasasabi mo lang nung sinabi ko sa kanila, bago na naman yung isip mo talaga, talagang, oh tara tara, nakakahalata na ako sa'yo, talagang, <laughs> oh tara, let's go.
Eh, baka magtagal ka eh. Mainip ako.
Bihira talaga oh. Parang walang tumama sa mga sinabi ko ah. <laughs> Pasensya na kayo mga kainags ha. Ako yung bag ko nga pala, sandali. Marami pa naman pera nakalagay doon.
Ay, hindi tayo na.
Ha? Bihira na eh, normal yan, may meron talaga yan eh. Yung mga ibon lumilipad sa itaas, siyempre pagka natay ang mga yan, itatay lang talaga agad yan. Katulad yan, tingnan nyo mga kainags ano. O ayan oh. Sabi nila swerte raw yan pag nataihan ng ibon yung sasakyan. Pero paano kaya kung yung ulo ko pataihan ng mga ibon? Wag naman sana, pambihira naman no.
Muntik na, di ba? Nag-Mexico tayo.
<laughs> Oh, muntik na oh.
Muntik na. Hindi, natalsikan ka na nga eh, di ba?
Hindi, kumukuha kami ng pagkain nun sa Mexico. Nung nag-Mexico kami ni Mahal na Reyna, kumukuha kami ng pagkain nun.
Tumalsik.
Pambihira.
Tumalsik yung ipot.
Bumagsak yung ipot nung habang kumukuha akong pagkain. Muntik na ako. So lahat ng pagkain doon pinalitan. Kasi nga na-contaminated ng ipot ng ibon. Muntik pa sa ulo ko talaga pero nagtalsikan yung ipot sa braso ko eh.
Sa
Bihira oh. Ayan, so sa saktong-sakto nakakita si Mahal na Reyna ng barbecue stick mga kainags. So ito oh. Magkano siya? O, $1.50. So Mahal na Reyna, $1.50. Ayan ang presyo mga kainags. Ano? Oh. Dali lang mabibili mo, madalawa?
O, ito na lang.
Ay, ito mas maganda may hawakan, no? Kaysa dyan. Tsaka mas makapal to kaysa dyan, sa isa. Yan.
Oh, parang dalawa.
So, buti naman hindi tayo nahirapan na hanapin yung barbecue stick mga kainags. O, yan.
Oh,
Okay na. So, yan lang naman ang sadya natin dito. Meron pa ba tayong bibilin, ma?
ikot pa ako.
O, ikot pa raw si Mahal na Reyna. Yan. So, sabi namin, stick lang ng barbecue ang bibili namin. Pero, tingnan nyo naman yun, ang bitbit ni Mahal na Reyna. Oh. Napabili na rin ako ng frame. <laughs> Stick lang eh. Eto. Yan sinasabi ko eh.
Stick nga.
Stick ako. Tapos pero nadagdagan. Kaya pala gusto sumama ni Mahal na Reyna, meron siyang mga balak na bilhin. May mga naalala siyang bilhin.
Ano natin? Dental?
Oo. Bali, ano po muna, kakain po muna kami ni Mahal na Reyna sa ano, sa Tim Hortons. Hihigop lang kami ng soup. Tapos sa konting donut, yan, para may laman po yung tiyan namin kasi hindi pa po kami kumakain mula kanina. Hindi, kumain naman po kami pandesal. Pero para bago po namin simulan yung pagluluto ni Mahal na Reyna at yung iba pang gagawin namin ay maganda po may laman po yung tiyan natin. Kala ko may sasabihin ka na naman eh. Kala ko may pangkontra ka na naman eh. Kaya order lang tayo ng ano natin, ng merienda natin mga kainags ano. Dito, dito. Yan, si Mahal na Reyna sa washroom. Sige, salamat. May nagpa-part-time sa inyo rito, police.
Ay, hindi, ano lang kasi camp day today. Parang nag-aano kami ng funds para sa mga batang isesend sa camp.
Ah, ganon. Ah, sige, kumusta kayo, mister? Ah? Salamat. Okay, bye-bye.
Nandito siya, hindi kayo nagpa-dental kayo?
Ah, ganon ba? Sayang. Hindi, pumunta lang kami rito para kumain. Tapos, salamat. Yan, so na-meet natin yung subscriber natin dito mga kainags, ano. Dito tayo, ma.
Ano yung tubig sa'yo?
Sa atin yan, oh, tubig. Yan, so ang in-order namin ngayon ay chicken soup. Yan na lang yung available, wala nang iba eh. Chicken soup na lang, tsaka tinapay. Magkaroon lang ng laman ng ating tiyan. Pabira na, ma. So yan, nabusog tayo mga kainags, ano. Ay, by the way, shout out ulit sa subscribers natin na nagtatrabaho rito. Ha?
Ano pangalan?
Actually, nakalimutan ko na. Pasensya na, no? Sa dami ng mga subscribers na nami-meet natin, pagka day off tayo, eh, hindi na po talaga namin matandaan ko ng mga pangalan. Pero sa itsura po, natatandaan po namin sa itsura. Bali sa pangalan lang tayo nagkakaroon ng problema. Nagkakaroon tayo ng memory gap, yeah. <laughs> Pero shoutout sa kanila, tsaka sa mister niya, tsaka sa anak nila, no? Na-meet natin siguro sila more than 1 year ago na. Nung kumain din tayo dito, nagulat kami ni Mahal na Reyna nung kumain kami dito eh. Nagpakilala sila tapos na-meet natin yung mister nila tsaka yung panganay nila, anak nila na lalaki. Yan, ako busog na kami ni Mahal na Reyna kaya parang okay na kami ngayon, hindi na kami masyado nagmamadali dahil punong-puno na ng pagkain ng aming tiyan. Kaya wow, sarap.
Mamaya na ulit.
Kain.
Iba talaga pagka busog ka, no? Kaysa doon sa gutom. Kasi pagka gutom ka, sabi nga nung sneakers eh, you're not you when you're hungry. Yan, ako naman talaga. Pero sabi nila, si Mahal na Reyna raw ay gumaganda. Ba't ba lagi ang pinupuri ninyo si Mahal na Reyna? Eh ako laging nasa harap ng camera ninyo, wala man lang nagsabi sa inyo na magandang ano sa akin. <laughs> Puro marami nagsasabi sa akin, anong mga dami mga bad comment <laughs> yan. Pero kay Mahal na Reyna, napakaganda raw, mabait daw, nako naman talaga, eh ganun talaga. No? Sabi nga nila, hindi pwedeng maging bida ang bida kung walang kontrabida.
Kontrabida.
Yan, sabi nila, hindi mabubuo ang pelikula kung walang
Rapist.
yun, <laughs> manda ka mamaya. <laughs> Mamaya, magaga kita talaga mamaya.
Wala kang
<laughs> So nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano? At binubuhat ko na yung mga pinamalengke natin. Tapos si Mahal na Reyna, siya yung nagpapasok doon sa loob ng bahay natin. Ako dito lang, dito ko lang nilalagay sa ayan, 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 ayan. Pero ito, ako ano nito, hindi kaya ni Mahal na Reyna to eh. Mabigat na masyado para sa kanya, no? Itong tubig. So yan si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Kung napapansin nyo, ito yung kanyang mga niluluto. Ngayon patayin muna natin pinapanood ni Mahal na Reyna na kung magluluto siya. Ito pala para sa aso natin to. Ito ay ang puso ng baka. Yan, papakain natin sa aso natin yan. Ito. Hindi ko alam kung anong oras lulutuin ni Mahal na Reyna yan. At hindi pa nagsisimula si Mahal na Reyna kasi kung napapansin nyo mga kainags, si Mahal na Reyna na napakasipag talaga nag-aayos. Pati yung fridge natin, inayos niya, naglinis ng bahay, lahat. At ako ilalabas muna. Titira muna tayo ng raspberries mga kainags ng kapitbahay natin, ano. So diyan ka muna ma, bahala ka na. Tawagin mo na lang ako pag nagugutom ay pagkaluto ng pagkain ma, ha? Ako nang bahala sa hugasan. Ay, mga aso natin nandito. Ayan, tamang-tama. Ano oras na ba? Ano ka? Alas 5 na ng hapon mga kainags, ano. Bibira lang tayo ng raspberries nung kapitbahay natin. Yan! So ito titirahin natin mga kainags, ano. Ito po ang dami, oh. Nako po. Dami siya every day maraming nahihinog na mga raspberries mga kainags, ano yan, oh. Eh, dito ulit tayo sa ano. Dito ulit tayo sa ayan, sa gilid. Yan, oh, nako po. Dami. Diyos ko day. Ito na, oh. Ito po, oh. Dito sa ilalim.
Ayan, oh. Mga hinog. Oh. Nako, ito pa uli, ano. Ayan, ah. Sarap lang, ah. Doon pa sa mga hindi nakapanood ng huli kong videos, meron po tayong permiso sa may-ari na kumuha po ng raspberries. Yan, baka kala nyo hindi ako nagpaalam. Ha? Alam po nila na yung kapitbahay po nila ay mandurugas. <laughs> Hindi po. Nagpaalam po tayo. Alam po nila may permiso po tayo. Saan pa rito? Ito, ang dami kasi, oh. Ito pa, ah. Ito. Yan. Ito, oh. Sarap. Ito matatamis to, eh. Yung ganyan na yung malapit na mahinog talaga yun, oh. Tatamis yan. Saan pa dito? Ito, ang dami. Yan. Ito pa, oh. Ayos. Sarap lang. Tamis. Sarap. Yung mga lumalabas po sa bakuran nila, eh kukunin po natin. Yan. Eh, meron tayong ano, legal advice. Nak, <laughs> tipaklong naman. Sarap. Sarap. Pinakamasarap sa lahat yung mag-ano eh, mag-pick ng berries. Yan, oh. Dami, oh. Dito. Ito. Tamis nito, oh. Ito matatamis. Gantong kulay. Yan ang matatamis, oh. Yan. Kakandalaglagan na, oh. Yan, oh. Ito matamis to. Grabe tamis nito. Oh. Yan ang matamis, mga kainags. Ano, ganyan ang matamis, oh. Nako po, Panginoon, kasarap lang. Ah, sarap. May tangkay pa. Naka. Takong dami, oh.
Sarap oh. Nako, magsasawa tayo nito dito. Yan pa oh. Sasawa tayo. Tapos yung may-ari ng property na to, alam nila nandito ako. Nagpaalam ako, sabi ko, pwede bang pumwesto sa gilid ng bakuran mo to? Mandudugas lang ako ng mga raspberries ng kapitbahay natin, isa pa. <laughs> Ayan oh, naku pa. Ang dami, Panginoon. Kasarap lang ah. Sinasamantala ko na dahil malapit na mawala to mga kainags, ano? Sa August, puro mabubulok na to ah. Pagka hindi natin nakuha. Habang marami pa, birahin na ng birahin. Diyos ko dayo. Ayan, actually may-ari nung itong pwesto natin, nandiyan na sa backyard nila. Alam niya na <laughs> nandito ako. Sabi niya, birahin mo ng birahin niya. Sayang lang yan, malalaglag lang yan. Sobrang dami niyan. Nako po. Pwe, kasarap. To. Dami rito eh. Yan pa. Sawa lang tayo rito. Tama na. Sobrang busog na ako. Okay na yan. Ay, go. Okay. Sabi nga nila eh, kung ang kamay ni Manny Pacquiao ay napakabilis sa suntukan sa boxing, ang kamay naman ni Inags ay napakabilis mandugas. Yan. <laughs> Pambihira. Joke lang yun mga kainags, pambihira kayo. Baka mamaya seryosohin nyo na naman ha. <laughs> Don't take it seriously, pambihira naman, good vibes lang tayo ha. <laughs>